So ayun mga kababayan, so ako ngayon may niluluto. So ayun ang aking niluluto, pinapakuluan ko. Ayan. Ayun, shout out Team Gabay ng Buhay. Ayun, yung aking niluluto, pinapakuluan ko pa. Ay tagal-tagal lumambot eh, puso po yan. Ang ginawa ko, papakuluan ko dahil ang aking isasabaw ay gata na lang. Lahat gata kasi dalawang niyog yung ginamit ko. So, papakuluan ko nga. Ay, init. Mainit pa lang apoy ano. <laughs> Ang init-init ng apoy. So, eh, pinapakuluan ko muna. Mamaya-maya lalambot na yan. Ayan yung aking niyog na gagamitin ngayon. Oh, ayan, dalawa yan. Kaya madami. Green na green yung lalagyan ha. Yung lalagyan lang, green na green ha. So, shout out po. Ingat po kayo. Tingnan ko nga kung malambot na yung aking pinapakuluan na puso. Ayun, malambot na nga po mga kababayan. So, shout out. So, ako'y nag-aaral na magluto ho. Ako'y nag-aaral na po magluto ngayon, no. Kasi mahilig talaga ako sa gulay-gulay. So, yung ginagawa ko, ganyan. Papakuluan ko yung puso. Yung iba kasi, yung iba pong magluluto, eh, diretso na po. Yung sa akin kasi iba. Papakuluan ko yung puso. Madami kasi, oh, dalawang puso to, oh. Dalawang piraso malalaki. Kaya ganyan ka, ano yung aking kaldero. Yung aking kaldero, eh, sus, nako, ilang ano na yan, ilang henerasyon na yan. <laughs> Buhay pa din. <laughs> So, shoutout po. Ganyan po kadami yung aking gugulayin. Yung iba, magluto sila, eh, diretso na. Yung sa akin kasi, papakuluan ko muna. Kasi medyo mapait-pait yung puso para matanggal. Eh, strainer ko po siya. Tapos, ang isasabaw ko nito, itatapon ko po yung sabaw nito. Tapos, yung isasabaw ko yung purong gata po ng niyog, mga kababayan. So, shout out. Ayun, nilunod ko na nga yung aking gata. Ayun na po siya. Medyo madami-dami po yan. Yung aking gata ngayon. So, lalagyan ko nga ng tawag nun. Ito, pangpabango ng niluluto. So, shout out po mga kababayan. Magandang hapon. So, ayun yung aking nilagay. So, nilagyan ko yan, dalawa kasing niyog ginamit ko, kaya ganyan kadami yung kanyang gata ngayon. Maya-maya, meron akong ilalagay dyan na tawag niyan, munggo. Nilagyan ko po ng munggo yan. Nilagyan ko nga ng tanlad. Tanlad ng tawag niyan dito. Ewan ko sa Tagalog anong tawag niyan dyan. Yung pangpabango ng niluluto.
Medyo kumukulo na siya, pero antayin ko pa pong kumulo po yan yung aking niluluto. Ano mga kababayan. So, grabe yung aking kaldero ngayon, oh, umitim. So pag apoy kasi o kahoy yung ginagamit, so iitim talaga yung tawag niyan, yung kaldero. Okay lang sana kung tawag niyan, yung gas ang ginagamit ay malinis, ano. Pero pag kahoy talaga ay oh, itim. Kakalinis ko lang yan kahapon. O, ngayon ko lang ginamit. O, itim na kagad. Sa sandaling apoy lang yan, oh. Grabe ang itim ng aking kaldero ngayon. So wala kasi akong uling, kaya kahoy yung ginamit ko. Okay lang sana pag tawag niyan, meron akong uling na gagamitin. So wala kasing pambili. Kaya nangahoy po ako, kaya kahoy muna ang ginamit ko. So shoutout po. Yan yung aking ano ngayon, yung aking luto-luto, oh. Nag-aaral ako magluto mga kababayan. Dahil mahilig nga po ako sa gulay. So bihira lang ako kumakain ng karne. Ano, gulay lang talaga yung aking kahiligan. So shoutout po sa lahat ng OFW. Shoutout po sa inyong lahat. Medyo mainit yung panahon ngayon, oh. Ayan na yung aking bahay. Yung aking ano, ayan oh, medyo umitim-itim na. Yung aking ano, kawayan lang kasi ito. So shout out po. Pagpalang hapon o araw diyan sa inyo. Ayan, yun naman yung aking doon, yung aking loob ng CR. Santayin ko pa pong kumulo yan. Mamaya ilalagay ko na yung aking munggo. Ayan, kulo na yung aking niluluto mga kababayan. So yung aking ilalagay ay ito. Ayan, munggo. O, pangpalakas sa tuhod. Yung aking ilalagay ngayon. Yung iba kasi nakita ko, nilagyan nila ng munggo yung puso. So nakabili din ako ng gulay na puso noon sa bahagi na Kabadyangan na may gata, na may munggo. Kaya ginaya ko. O, try kong gagayahin. Ayan, ayan na siya. Yung aking munggo, kumukulo na nga. O, malambot na kasi yung munggo. Malambot. O, ayun, madami na yung aking gulay ngayon. So, nag-iisa ako, pero ang aking niluluto, madami. Pang tatlong tao na ito ay. <laughs> So, shout out no, magpalang araw dyan sa inyo. So, inilawan ko na nga, oh. Ayan na, ayan na siya. So, lalagyan ko yan mamaya ng ano, may paanghang na ito. Nilunudan ko na ito ng paanghang. Pero bakit hindi pa rin maanghang, ano? <laughs> So, magpalang hapon po sa inyong lahat. So, enjoy-enjoy nga po ako ngayon sa aking bahay na nag-iisa, no? Kung kailangan tayo i-enjoy kahit nag-iisa sa pagluluto lamang, ano, shout out. Tatakpan ko muna.
Ayun, bumabango yung aking niluluto. So, lalagyan ko na nga ng bitchin. Bitchin yung ginamit ko dahil wala akong magic sarap. Ito lang muna yung aking gagamitin. So, konti. Ayan, okay na yan. Ako kasi magamit ng bitchin, konti lang po. Yung iba madami. So, lagyan ko na nga ng asin, mga kababayan. Sarap nito kapag meron kang pritong tuyo. So, meron nga akong pritong tuyo ngayon dito sa bahay ko. So, shout out po. Ayan na yun, kumulo na siya. So, ito yung aking asin na gagamitin. Try ko nga ba kung masarap. Ang bango ng aking niluluto kasi nga may pabango ng luto. No? Buti pang niluluto, nilalagyan ng pabango. Ganyan kadami ng aking, ano, mahilig kasi ako sa sabaw. So, kulang kaunti ng asin. Hirap ng ano, walang tagahawak ng cellphone. So, na ako'y nagluluto ulit. Nag-aaral na ako magluto kasi nga susunod, magaling na ako magluto. Hindi pa kasi ako kagalingan magluto, mga kababayan. Okay lang pag itlog. Alam ko na yun, pritong tuyo, pero sa mga gulay-gulay, adobo, gaya ng sitaw, talong, alam ko na po yan. Ito pang hindi ko alam. So, ang aking inaaral muna eh, ganyan. Sinisipon pa rin ako, so titikman ko nga. Ayun, medyo maanghang siya. Ayun, tamang-tama ang lasa. Pag ako kasi magluto, kaunting bitchin, tsaka asin, minsan magic sarap yung aking ginagamit. Ayan, medyo mamaya-maya tanggalin ko na ito dahil malambot na yung aking puso. At oh, yung aking puso malambot, ano, gaya ng ginugulay ko, pinagpapawisan ako ngayon. So, shout out po. Grabe, maganda kasi yung panahon dito, walang ulan. O, mamaya-maya ulan ito, mga kababayan. So, shout out sa aking team Gabay ng Buhay. Shout out mga ate. So, ako'y nag-aaral muna magluto. Baka mamaya eh, may dadating sa bahay ko eh, hindi pa ako marunong magluto. <laughs> Pinagpapawisan po ako. Araw ngayon ng linggo. So, shout out sa inyong lahat. Palang araw ng linggo ngayon.
So dito nga lang muna ako sa loob ng aking bahay. So maya-mayang hapon ay meron kaming Bible study. So shoutout sa aking mga special na subscribers. Ingat po kayo ha. At maya-maya ay aking aalisin na yan yung aking niluluto dahil yan ay malambot na. Malambot na yung aking puso, ano. Buti pa ang puso, no, malambot, no, gaya ng aking puso talaga, yung totoo kong puso, malambot ito. <laughs> Gaya ng ginugulay ko. So maanghang yan, ang sarap ng aking niluluto. Ako nasasarapan sa aking niluluto. So maraming ang sabaw dahil mahilig talaga ako sa gata. Sa sabaw, gaya nagluluto ako, mas malamang pa yung sabaw kaysa gulay. Kasi hinihigop ko po yung sabaw. <laughs> So shoutout po, ayan na siya. Yan, luto na nga. Luto na nga yung aking niluluto. Luto na yung aking niluluto. Ayun, maraming maraming salamat po. Hanggang dito lang po muna ha. Ingat-ingat po kayo. Shoutout sa aking Team Gabay. Sa aking mga special na subscribers. Maraming maraming salamat po. God bless. I love you all. Kainan na. Bye-bye.